Guys, tatlong stages ng buhay natin. Kapag ikaw ay nasa 20s, you have the time, the energy, but you don't have the money. Ito yung stage ng buhay natin na umaasa pa tayo sa bigay ng mga magulang natin. Kapag nasa 30s to 40s naman tayo, we have the money, the energy, but we don't have the time. Ito naman yung stage na masyado na tayong busy sa career natin at sa paghahanap buhay. At kapag naman nasa 50s and up na tayo, ito yung pa-retirement period na. Medyo nakaipon na siguro tayo, nakapundar na, patapos na ang mga anak sa pag-aaral. At hindi na tayo masyadong busy. Meron na tayong time, money, pero paubos na ang energy. Ito yung pahina na tayo. Ito din yung naghahanap na tayo ng mga herbal medicine. Yung marami na tayong bawal kainin at marami na tayong nararamdaman. Dito sa stage na to, mapapatanong na tayo sa sarili natin kung naging masaya ba tayo sa buhay natin. Ilan sa mga nakausap ko na nasa ganitong mga stage na, ito yung mga pinagsisisihan nila. Una na dyan, yung nagsisisi sila sa mga time na hindi nila nakasama yung pamilya nila, lalong-lalo na yung mga anak nila. Madalas ko tong marinig sa mga OFW. Pangalawa, nagsisisi sila dahil sa pang-aabuso nila sa katawan nila.